We are live. Happy Saturday, everyone. We are here again. And yes, magandang umaga, magandang araw at magandang gabi sa ating lahat. Ako pala si Naida, ang single mom, mother of three, and grandma of seven. I'm 67 years old and stay here in Bahrain na pansamantala at ako yung may-ari nitong business na to. So, yeah, yes, I am beautician by profession. I'm from San Jose City, Nueva Ecija. At syempre, sa aking trabaho dito sa Bahrain ay nasa 40 years na po ako dito. At yes, andito rin yung aking yung anak kong lalaki, but then before ay nandito rin yung dalawa kong anak. Then after that na may asawa na sila, siyempre kanya-kanya ng buhay. So nasa sa San Jose Nueva Ecija na po sila. So ayan, yung isang manugang ko nandito at saka yung isang manugang ko nasa Kenya. So yeah, at narito muli ako na nagpapaalala sa inyo na mahalaga na ating isasangguni sa lahat ng bagay ang ating mga plano sa Panginoon. Kaya ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako kukulangin. Ibig sabihin, kung tayo ay mahina, pinapalakas tayo ng Panginoon. Gaya ng sinabi dito sa Psalm, sa awit, no? Psalm 23 verse 1, "The Lord is my shepherd, I lack nothing. Nothing. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako kukulangin, no? Sa gitna ng ating mga alalahanin, pinapaalala ng awit na to, na 23 verse 1, na sapat ang Panginoon, hindi niya tayo pababayaan. Tulad ng isang pastol na nag-aalaga sa kanyang tupa. Siya rin ang gumagabay at nagpoprotekta sa atin ng araw-araw, no? Kaya, yes, magandang umaga sa mga kaibigan natin na narito muli upang magpasalamat sa Diyos, no? So, Sabi nga na, ang pastol ay laging kasama ng kanyang tupa. Kahit na panahon ng kakulangan, ang Diyos ang ating provider. Nasubukan niyo na ba yung gano'n na pag wala tayong nauubusan tayo, may dumadating na pagpapala? So, wag nating sasabihin na ang hirap ng buhay, yung mga gano'n, hindi natin dapat na, kasi parang binibigyan natin ang kaaway na tayo ay maging mahina sa ating mga ginagawa. No, dapat natin ipasalamat sa Panginoon na yung kahinaan natin ay pinupunuan ng Panginoong Diyos, no? Kaya sabi niya, ang Diyos ang ating provider kasi binibigyan tayo ng trabaho, hindi yung ibig sabihin na binigyan tayo ng provider ay umaasa na lang tayo sa Kanya. Binibigyan tayo ng pagkakataon upang magtrabaho or maghanap ng solusyon sa ating mga pagkukulang, no? Kasi binigyan tayo ng lakas upang tayo ay magtrabaho. Dahil kung sasabihin natin ang hirap ng buhay, wala na kaming makain. Kung iikutin lalo na sa atin, baga sa kwan, kung titignan mo ang paligid mo, ang dami mong magagawa. Magtanim ka ng gulay. Kung pwede ka magtanim ng kaunti-kaunti, kung wala kayong tubig, ganyan, at pwede kayong pumunta sa bukid, maghanap ng mga suso at mauulam, di ba? Pwede nyo ring ibenta kung marami. So, itong mga pamaraan na to, hindi mahirap ang buhay natin. Kasi ang iniisip lang natin, may pera tayo. Yes, may pera tayo kung magtrabaho tayo. Kaya, yan, I'm so blessed na nakilala ko ang Panginoon dahil noong walang direksyon ng buhay ko ay hindi ko magagawa lahat ito. Alam niyo ba na pwede naman nating iparaan ang buhay ng pamumuhay natin para sa ating mga anak. Hindi yung mga anak natin na maliliit pa eh, iniisip na nila, gusto kong iangat ang buhay ng mga magulang ko. Yes, kung malalaki na sila at nagtrabaho na sila, pwedeng ganon kung may sakit ang magulang. Pero kung malalakas naman ang mga magulang, huwag naman natin iasa sa mga anak natin yung kabuhayan, kundi tayo nga yung magulang eh, na binigay ng Diyos para bigyan natin ng mga anak natin ng kinabukasan nila. Ngayon, kung malalaki na sila at Makapaghanap buhay na sila, that's okay. Pero kung iisipin natin na ang hirap ng buhay, tapos kung itatanong nila kung anong trabaho mo, wala. Eh kasi wala daw mahanap na trabaho. Wag, kahit naman hindi natin ano, hindi tayo magtrabaho na magtrabaho tayo sa grocery, no? Ang dami natin magagawa diyan. Sa bagay, ganyan din ako noon. Pero sa totoo lang, andito na ako sa Bahrain, kung ano-anong ginagawa ko. Andiyan na nagbebenta ako ng ukay, andiyan na nag-aasa ako ng nipper, andiyan na nagbebenta ako ng mga gulay. Kung wala akong ginagawa at pwede naman ako pumunta sa palengke para makabili man lang ng kahit na barya-barya yan, alam mo, maiipon. Sabi ko nga, dito pala nagkakapera. So, ibig sabihin, i-kwan din natin, i-brought out naman natin ang mga kaalaman natin, no? Kahit naman, huwag natin, kung minsan sinasabi ko, ito lang pinag-aralan ko, but alam mo ba na yung ating ginagawa ay hindi lang naman tayo ay may, ibig sabihin na may pinag-aralan ka. Marami din na may pinag-aralan pero hindi nila ginagamit, no? Nag-aantay sila ng pag sila ay meron silang sinasabi na marami na silang in-applyan at nag-aantay. Ang daming magagawa sa bahay man lang eh. Kung magtanim-tanim ka, yung pag-aantay mo, nakaantay ka na ng tanim mo na mga gulay, so hindi ka magugutom. Hindi yung sasabihin mo na, ay, wala naman akong ulam. No. Pwede naman tayong mag-ulam kahit asin, pero papayagan mo ba na itong binigay ng Diyos sa atin na buhay natin ay gagamitin lang natin sa pag-aantay ng biyaya? No. Kailangan din natin ay magkaroon tayo ng mga paraan na paano tayo mamuhay. So, para sa mga nanay at manggagawa, reminder ito sa na hindi sayang ang ating tiwala sa Kanya, no? Dapat talaga ay tayo ay binigyan na tayo ng kalakasan. Maliit man yan, at least kumikita tayo. Alam mo dati, ang iniisip ko pang nag-abroad ako, yayaman ako. Hindi pala. Kundi ang pinapasalamat ko sa Panginoon na ako yumaman, sa mga salita ng Panginoon ay siya ang aking Yung pagmamahal niya ay napakahalaga, no? Kahit marami tayong pera, kung wala tayong Panginoong Diyos sa buhay natin, baliwala yan. Mauubos yan ng walang katuturan. At least kung ganito tayo at yung hindi tayo umaasa sa ibang tao, nakita lang natin na marangya ang buhay niya, tapos ikaw naman ay hihingi na lang o hihiram, tapos hindi mo rin mababayaran kasi wala ka rin tatrabaho eh. Paano mo mababayaran? So, kailangan kung umutang ka, meron kang ilalaan din na ilalaan mo rin yung sarili mo, paano mo mabayaran yun. Kailangan din magtrabaho tayo, no? At hingin natin yan sa Panginoon yung kalakasan natin upang tayo ay makapagtrabaho ng maayos, no? Kaya, kung ramdam mo kulang ang inyong lakas o resources, tandaan, Lord, kay Lord sapat na, no? Kaya, samahan niyo ako na sa journey ito ay may tiwala tayo sa Panginoon, no? Habang tayo nagsisikap at nagtataguyod para sa pamilya, ay pasalamatan natin ang Panginoon at siya yung nagbigay sa atin. Lahat ng meron tayo, imposible na, ito'y lahat imposible sa Kanya. Kaya kung iniisip ko lang yung mga natatanggap kong biyaya, yung mga kalakasan ko, yung kaligtasan ko, siyempre sa pamilya natin, kasama natin yun na itinataguyod natin sila. So, kailangan natin, salamatan natin ang Panginoon at humingi ng lakas, no, sa Kanya. So, yun na lamang po at ang masasabi ko lang, isipin natin ang Panginoon Diyos ang ating pastol. Ibig sabihin ay sa Kanya tayo kumukuha ng lakas upang tayo ay makapagtrabaho ng maayos at maibigay natin ang pangangailangan ng mga anak natin at ganon din yung para sa atin, lalo na yung kaedadan ko na gusto rin na magkaroon ng sariling income para siyempre kung may mga pamilya na yung mga anak mo, huwag mo nating asahan sila kasi meron din silang pamilya, no, na itataguyod. Hangga't maaari tayo magtrabaho na hindi natin lahat inaasa sa mga anak natin. Kasi kung may mga anak na sila, Siyempre, asikasuhin din nila yung mga anak nila. So, hanggang dito na lamang, nawa ay may napulot kayong aral sa mga binigay ng Panginoon na sabi nga niya, hindi ako kukulangin kasi nandyan ang Panginoon. Ibig sabihin, huwag niyo namang asahan na lahat, ibig mo sabihin na mayaman na ako. Yes, mayaman ako sa pagmamahal ng Panginoon. Pero binibigay niya sa atin yung sapat, no? Kasi kung tayo ay yumaman, no? Marami na tayong pera, alam niyo, nakakalimutan na natin ang Panginoon. Pasyal dito, pasyal doon. Kasi nga, ano pang hahanapin mo? Yan ang iniisip ng iba. But then, alam niyo ba na marami ay kaming mga kasamahan dito sa online na yumaman na pero ina-acknowledge nila kung saan galing yon. Galing sa Diyos. Dahil yung pagsisikap nila na binigay ng Panginoon ay pinagsikapan nila yon. Na kahit marami na silang pera ay hindi nila, sabi nga nila, hindi namin pag-aari ito. Galing sa Diyos. Lahat ng meron sila, kahit na nakuha na nila lahat, na nakamit nila lahat yung mga kailangan nila, but then, ina-acknowledge nila na galing lahat sa Panginoon. Kahit sa buhay natin, di ba? Nanggaling pa rin sa Panginoon. Kung kilala natin ang Diyos. Kung hindi, hindi natin sasambitin ito sa ating mga bibig, no? Kaya, yan, maraming salamat. Lord, maraming salamat sa buhay na pinagkaloob mo. Salamat sa kaligtasan, salamat sa kalakasan na aming pagbangon, Panginoon, na may kapayapaan ang aming nadarama. Salamat, Panginoon, na lagi kang nariyan sa amin upang kami ay mamuhay ng mapayapa na kasama ka namin, Panginoon. Kaya, Lord, I bless mo rin ang mga tao na may mga sakit at karamdaman at mga kulang sa pinansyal. Nawa, Lord, ay kung sila'y malakas, naway makapagtrabaho din sila ng maayos, Panginoon. Marami pong trabaho na pwede natin gawin. Kaya, Lord, patuloy, Panginoon, na itataas namin ang iyong ngalan sa aming mga buhay dahil binigyan mo kami ng lakas upang kami magtrabaho. Kaya, Lord, kung kami ay lalabas sa mga tahanan namin ay kayo po, Panginoon, ang aming gabay at patnubay. Ang mga knowledge at wisdom na pinagkaloob mo ay kaya Naway patuloy namin makakamit ito, kasama ka namin, Panginoon. Kaya your guidance and protection sa mga pamilya namin, sa mga trabaho nila, i-guide niyo rin po sila na patuloy na ikaw ang kanilang guidance and protection, mapa sa kanilang mga trabaho, katrabaho, mga amo. Lord, your blessing, Lord, is flowing from your sa kaharian mo, Panginoon. Kaya, Lord, itinataas po namin ang iyong ngalan sa lahat ng aming mga partners sa aming mga online, Panginoon, na nagsisikap upang sila ay makapagtrabaho na kasama nila ang kanilang mga anak, Panginoon. Lalo-lalo na yung mga single mother na wala silang pagkukunan ng lakas kundi sa iyo, Panginoon. Kaya Lord, we praise your name, we glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, yes, bago po ang lahat ay inaanyayahan ko kayo na i-click nyo ang aking ang website na ito, www.naida-duque.com, and register your name in your email, and we will send you the video info session at panoorin ito hanggat sa matapos upang sa ganon ay maintindihan ninyo kung ano ang aming sinishare sa inyo na na kabuhayan. Okay? So, see you again tomorrow and bye for now. God bless you all.